Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer! Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle.
Kumusta mga kaibigan? Nakaranas ka na ba ng pamamaga sa iyong paa, bukong-bukong, o binti at iniisip kung bakit nangyayari ito? Ang pamamagang ito, na tinatawag na edema, ay maaaring dahil sa iba't ibang mga dahilan. Madalas itong iniuugnay sa mga kondisyon tulad ng sakit sa liver, bone, o puso. Ngunit minsan, may iba pang mas karaniwang dahilan na pwede nating ayusin ng natural. Ngayong araw, ibabahagi ko ang mga paraan para mapamahalaan ito nang hindi kinakailangang uminom ng mga gamot tulad ng diuretics na madalas may mga side effects. Ipapaliwanag ko ang mga mahahalagang nutrisyon at pagbabago sa pagkain na makakatulong sa ugat ng problema ng edema at ang mga prosesong pangselular na kasama sa pagkontrol ng fluid sa katawan. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, maaari kang makaranas ng ginhawa mula sa paulit-ulit na pamamaga. Bakit namamaga ang paa, bukong-bukong at binti? Ang pamamaga sa mas mababang bahagi ng katawan ay higit pa sa simpleng discomfort. Maaaring senyales ito ng kawalan ng balanse sa kakayahan ng katawan na kontrolin ang mga fluid. Kapag hindi maayos na gumagana ang mga cell sa katawan upang itulak ang fluid, partikular na sa mga binti, nagre-resulta ito sa pag-ipon ng fluid at pamamaga. Ito ay madalas na dulot ng problema sa tinatawag na sodium-potassium pump, isang mekanismo sa cell na tumutulong magkontrol ng paggalaw ng fluid, papasok at palabas ng cell. Ano ang sodium-potassium pump? Ang pump na ito ay gumagamit ng malaking enerhiya, halos thirty to forty percent ng kabuuang enerhiya ng isang cell, upang gumana ng maayos. Kapag ito ay nagmalfunction, ang mga fluid ay naiiwan sa labas ng cells imbes na maabsorb ng maayos. Ito ang nagdudulot ng interstitial fluid retention, partikular na kapansin-pansin sa mga bukong-bukong at mas mababang bahagi ng mga binti. Ang papel ng blood sugar at glycation. Isang karaniwang dahilan kung bakit pumapalya ang sodium-potassium pump ay dahil sa mataas na antas ng asukal sa dugo. Ang mataas na blood sugar ay nagdudulot ng tinatawag na glycation, kung saan ang asukal ay dumidikit sa mga protina sa dugo tulad ng hemoglobin na nagiging malagkit.
Ang pagkakadikit na ito ay nagpapahina sa kakayahan ng mga protina na mag-circulate ng maayos. Sa paglipas ng panahon, ang mga glycated proteins na ito ay nagdudulot ng mga bara, humaharang sa daloy ng dugo, at nagiging sanhi ng pamamaga, lalo na sa mas mababang bahagi ng katawan. Kapag ang glycation ay nasisira ang panloob na lining ng mga blood vessels, ito ay nagiging sanhi ng pagtagas ng fluid na nagpapabaha sa mga bahagi tulad ng bukong-bukong at binti. Paano nagdudulot ang asukal ng imbalanse sa fluid? Ang isang diet na mataas sa asukal ay nagdudulot din ng sodium retention na nagpapalala ng pag-ipon ng fluid sa katawan. Sa parehong oras, bumababa ang antas ng potassium, isang mahalagang mineral na tumutulong balansehin ang epekto ng sodium. Ang imbalance na ito ay maaaring mauwi sa nerve damage sa mga paa, tinatawag na peripheral neuropathy, na nagdudulot ng pamamanhid at pangangalay sa mga bahagi ng katawan. Mga mahahalagang nutrients para labanan ang pamamaga at edema, para suportahan ang tamang balanseng fluid at mabawasan ang pamamaga, may ilang nutrients na mahalaga. Narito ang tatlong pinakamahalaga. Number one, potassium. Ang potassium ay tumutulong magpababa ng sodium sa katawan at nagpapalakas ng paggalaw ng fluid sa mga cell. Sa kasamaang palad, mahirap makuha ang sapat na potassium mula sa pagkain dahil ang inirerekomendang arawang dami ay four thousand seven hundred milligrams. Makakakuha ka ng potassium mula sa mga pagkaing tulad ng avocado, mataas ang potassium ng walang dagdag na asukal, dahon ng gulay tulad ng spinach at kale, butong kalabasa at butong sunflower. Number two, magnesium. Ang magnesium ay sumusuporta sa produksyon ng enerhiya at tamang function ng mga kalamnan at ugat. Kapag mababa ang magnesium, maaaring makaranas ng cramps at kakulangan sa enerhiya. Makukuha ang magnesium sa mga pagkaing tulad ng pumpkin seed, sunflower seed, dahon ng gulay. Kinakailangan ng katawan ng humigit kumulang four hundred twenty milligrams ng magnesium bawat araw na maaari ring isupplement kung kulang sa diet. Number three, Vitamin B one, thiamine. Mahalagang bitamina ito sa pagproseso ng carbohydrates para sa enerhiya. Kapag kulang ka sa B one, nahihirapan ang katawan na mag-metabolize ng mga asukal ng maayos na nagdudulot ng glycation at pamamaga. Bukod dito, ang B one ay isang antioxidant na nagpoprotekta sa iyong mga ugat at sa iyong sirkulasyon. Makukuha ang B one sa mga pagkaing tulad ng whole grains, legumes, at fortified cereals, ngunit makabubuti ring mag-supplement ng B one kung ang pamamaga ay paulit-ulit na problema.
Pagbawas ng carbohydrates para sa mas maayos na sirkulasyon. Ang pagbabawas ng refined carbohydrates ay isa sa pinakamabisang paraan upang mabawasan ang edema. Ang mga processed carbs at sugars ay mabilis na nagpapataas ng blood sugar levels na nagdudulot ng glycation at fluid retention. Subukan ang pagpapalit ng refined carbohydrates sa mga pagkaing may mataas na fiber na tumutulong mag-regulate ng blood sugar nang hindi bumabaha ang katawan sa sobrang glucose. Kung babawasan mo ang carbohydrates, hahayaan mo rin ang sodium-potassium pump na gumana ng mas maayos, na makakabawas ng pamamaga ng mabilis. Mga malulusog na alternatibo sa refined carbs. Kung babawasan mo ang intake ng carbohydrates, subukan ang mga ito bilang alternatibo. Gulay na dahon, spinach, kale, berries, blueberries, strawberries, na nagbibigay ng natural na tamis ng walang mataas na asukal. Malulusog na taba, tulad ng avocado at mani, na nagbibigay ng tuloy-tuloy na enerhiya nang hindi naaapektuhan ang blood sugar. Ang mga pagkaing ito ay sumusuporta sa magandang daloy ng dugo, nagpapababa ng pamamaga, at nagbibigay ng nutrisyon na kinakailangan upang maayos na gumana ang sodium-potassium pump. Ang pamamaga sa paa, bukong-bukong, at binti ay maaaring maibsan sa pamamagitan ng kaunting pagbabago sa iyong diet at supplement routine. Ituon ang pansin sa pagtaas ng antas ng potassium, magnesium at B one habang binabawasan ang asukal at refined carbohydrates sa iyong pagkain. Ang approach na ito ay sumusuporta sa tamang fluid movement, nagpapababa ng glycation, at nagpapabuti ng sirkulasyon na tinatarget ang ugat ng edema. Sa tuloy-tuloy na dietary changes at tamang nutrisyon, maaari mong makamit ang ginhawa mula sa edema at mapanumbalik ang iyong enerhiya. Sama-sama nating gawing mas madali at mas epektibo ang iyong journey patungo sa mas magandang kalusugan.
Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang profesional sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.